Tara, pasensya na po.
Teka, may iba pa?
Sige na.
Habang mahiling sa YouTube.
Oo.
Mahiling ka ito.
Saka na lang kami kasi mamimigay at may ano pa kami schedule pa kami.
Ah, sige po.
Katapos namin sa sunod namin. Kaya lang.
Oh.
Ah, ah. Ah, ah.
Ikaw na magbitbit yan, ma. Ikaw na magbitbit.
Ito muna may ibigay ko kay tatay at ipon pa tayo para dyan sa bahay.
Ah, sige po. Kuya Kaloy! Uy, si ano?
Ayan o.
Si
Si...
Tumbahin ang gobyerno. I don't mind.
Tatay, ano muna, grocery muna, maibigay namin sa iyo ha.
Tang inang lamok kalitse na init ng ulo.
At pinag-ipunan pa namin para sa iyo bahay ha. Tapos bibigyan muna kita ng 100 pang... Ay, ito, 150 na lang.
Mabalik
Balik na lang kami ngayong ano po, April. Basta ngayon katapusan ng April. Katapusan yun.
Kaya nga ni po ako, ma'am, nag-akyat ng bundok. Ta sabi ko, aantabayanan kita.
Oo, baka ni ate, baka di na pumunta, di na bumalik.
Kaya, ah, yun na po. Sabi ko nga ni Kuya, Kuya Kaloy, Kuya Kaloy, ay, ano, ta, sabi ko nga ni, maakyat sana akong bundok.
<laughs> Bundok.
Kaya antabayanan ko, ta sabihin niyo baga, 25.
Oo, 25. Namigay, binigyan din namin yung tatlong senior din doon kahapon. Sa
Ah, sa dae.
nakatira din sa loob ng palengke.
Mm.
Wala din kami bahay. Sabi ko, tatay, mahirap yata yung ano mo, sitwasyon. Sabi ko ganun.
Salamat, ma'am.
Sabi ko, mapunta na rin kami at ano.
Ah, sige po, salamat. Ah, ah.
Babalik na lang po kami dito at lagi namin kayo update. Kahit nagawa na yung bahay ninyo, lagi namin kayo papalot.
Kaya, halimbawa po pala, ma'am, kung gagawin ito, may gagawin o makuha na lang dito ng gagawa.
May magawa.
kami mismo ang gagawa.
Ah, kamo mismo.
Hindi.
Hello guys, it's for today's video tayo ngayon.
Doon na lang gagawin natin. Kukuha na lang tayo ng dalawang tao na. Hindi naman na tayo papalaki yata
Alam niyo ba kung anong gamot sa limot?
Eh, hindi. Maliit man lang to para maayos man po nga ito.
Limot is
Anong gusto, ano po ate gusto nyo?
Okay na sa'yo, tatay, kahit yero, pawi, ay
iyot!
Apat na palapag?
puti, yero, o saka plywood, okay na yun.
Okay na, basta maayos na.
Oo, may masilungan lang.
At saka po, ma'am, pwede pa man itong gamitin. Kahit yung ano, liitan lang to.
Oo, maganda pa ng sahig na.
Tapos, ang importante lang po dito, ma'am, kailangan may taas kasi pag nagbaha talaga pasok ang tubig dito.
Sabagay. Oo.
Yun po ang...
Ma-volunteer naman din sabi.
Tapos yung ano, eh, baka pwede mag-request po sa inyo. Wala kasi itong talagang kubitas, tatay.
Kubita?
Kubita.
Eh,
Ay, oo. Pero dito na
Kubita.
yun lang po.
lang sila bubutas.
Opo, dito lang.
Ay, ibig sabihin natin, wala kayong kubita.
Wala.
Ibig sabihin, kayo yung tumatay doon.
Kawawa nga. <laughs>
<laughs> Oo. Ay, si nanay, asawa ng tatay.
Nakikis. Hindi, wala na. Matagal ang patay ang asawa.
Ay, wala na.
Si Ma'am Nancy po, yung principal po ng
Kaawa mo talaga. Mm.
Ah.
dati.
Sabi ko nga ay may
Kaya nga sabi ko, inaantabayanan ko niya ko ta ano. Ang kawawa man nga kako si Kuya.
Oh.
Kuya Kaloy kako. Hindi yan kako kung umakyat ng bundok. Sayang kako araw ko.
Oo.
<laughs>
Double Baka naman dito ate, pamimigay din kami dito ng bigas sa inyo.
Ah, sige, salamat ma'am.
Siguro, tapusin na muna namin yung Talisay eh.
Kasi ngayon hindi man ngayon linggo, susunod na linggo.
Sunod na linggo dito na kami.
Ang Holy Week.
Ah,
Hindi, wala sa aming Holy Week.
Dito.
Basta linggo.
mamimigay pa rin kami kahit sa ano pa yan, mahal na araw.
Ah, sige, sige. Linggo, i-schedule na lang nindong linggo. Kuta, hindi din ako aakyat pag halimbawa.
Oo. Ay, hindi, ano, ngayong, hindi, ganito kasi.
Basta po, ngayong linggo hindi. Sunod pong linggo.
Ah, susunod na linggo. Ah, sige, sige.
Hindi ngayong linggo, te, na, ngayon ah, sa sunod na linggo, hindi. Kasi talisay na kayo schedule.
Mm,
Mga sunod na linggo pa.
kaya nga.
O,
Kaya pagkatapos ng ano, mahal na araw.
o tapos din naman araw.
Oo, kasi, oo, pistang
Pistang pagkabuhay yung linggo.
O, April na yun.
pagkabuhay, linggo. Oo. O, di pistang pagkabuhay.
Oo, sunod naman na yung kay tatay.
Ah, sige, sige. Oo. Yun nga po, naawa ako ma'am kasi wala nga siyang ano, tapos ning pag, sabi ko nga dati kung ano, naigib siya doon, ay malabo na yung mata, isa na lang ang matang nakakakita niyan.
Mm.
Kaya, nakakakita pa man siya, kundi ang nakakatakot sa kanya pag natiksod po ba?
Dapat pala niya sa umaga, tatabo na siya.
Mm.
Sa gabi, ama di na gano'ng makita yung tatay.
May ano dito, may bubon, wala. So, tingnan nyo. Grabe talaga. Hindi na may
Wala din doon sa isa. Teacher siya. Nasiraan ng yan.
Mambaliti.
Mambaliti, dait.
Mm.
Pinunta namin.
Tumbahin ang
Kasi nakita namin si
Kawawa naman.
gobyerno.
tatay, nagtitinda ng gabi sa may kalsada.
I don't mind. Tang inang lamok galit na init ng ulo.
Ngayon, nakita namin mag-asawa. Sabi ko, tatay, pasensya ka na, may abot ko tong 20, pero bilhin ko na yung gulay mo. Babalik ka na lang kita susunod.
Mm.
Hinanap na namin, hinanap yun. Tapos ang nakuha na namin, ang nangyari, ayaw sumama, hindi na nila niya kailangan yung tulong namin.
<laughs>
Sabi ko, bibilangan ko ng ano.
Parang yung tinalungan baga ni Balmatumang noon sa Paracale.
Oo.
Ayaw niya kasi ba, oo.
Baka daw gamitin lang. Sabi ko, hindi po yun gamit.
Ay, namatay na yun, di ba?
Oo, sayang.
Mm, namatay na yun. Tapos yung anak yata ang tumira dun sa
Kaya sabi ko nga po sa inyo, hindi sa ano, hindi porket na iniisip na,
Hindi naman po, ma'am, gaano kalakihan. Tatingnan mo po, ma'am. Oh, yung maliit lang.
baka iniisip naman ng iba ay inaano lang namin kayo.
8 yero.
Legit naman tong vlog.
Mga 8. Apat-apat.
May yero man siyang nasa taas, kundi sira na nung pagbagyo nga.
Hindi po, mga 8 yero abutin ito.
Pero,
Kahit yung ano, ito ma'am, pwede pa man tong idingding, ma'am.
maliit lang daw, ganito lang daw kahit
Ito, pwede pa natin gamitin. May angkob man siya. Ito, oh.
Total naman ay isa mo na lang si tatay, hindi mo naman kailangan tatay malaking bahay.
Malaking bahay. Yun lang nga po ang importante nga.
Yung maliit lang, kaya lang.
Kaya, dapat sa kanya po, ma'am, talagang may ano, taas siya. Kasi dito talaga po itong, agihan po talaga to ng baha.
O,
Kahit yung bahay namin po ng bagyo, pinasok yung higaan namin.
Grabe ano, naangat pala ang tubig galing dyan.
Oh, ay hindi po.
Ay, dito.
Yung galing dito sa
Sa may sa
Ilog.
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 Nasa lubong. Yung galing doon sa may school, papunta dito, dito ang bagsak ay.
Mm.
Yang sa amin talaga po mismo ang daanan. Yung bahay namin, yan dyan, yun talaga ang daanan sa amin.
Oo.
Kaya nung pagbaha po man pumasok talaga sa higaan namin.
Ay, grabe ano.
Oo. Kaya nga nung bagyo din ng Ulysses, kung saan-saan din ako nakakahingi ng tulong, ta wala talaga kami matirahan.
Yung
As in totally talagang dapan-dapa.
walang wala talaga. Tapos inabot pang pandemic.
Mm. Mm.
Isa pa yan.
Hindi nila ako nakikilala nila ate.
Nag-i-scrap yan dati. Yung nagbubuot namimili bote.
Naalala mo yung nagkuha sa inyo ng rep?
Rep, rep, rep.
Titinda.
Hindi, yung bagyong Ulysses na nagbili sa inyo ng rep.
Ah, hindi wala pala tayo nun. Ikaw siya pa lang nun pala.
Hindi tayo ma.
Tayo na ba lang bagyo yun ni sis?
Nasa Gabok tayo.
Ay, oo, te.
Ah, hindi ko
Namimili na kami namimili ng kalakal.
Naalala nyo na. Yung nagbili ako ng kalakal at yung tanso.
Oo.
Diyan sa kabilang bahay na yan.
O, yun sa amin na yan.
Oo.
Oh, yung anak ko ang nagpabili noon sa'yo.
Oo. Tapos may mga TV pa sa likod.
Oo, oo.
Oo.
Ay, hindi ko nakala.
Ngayon, nagbablog na kami.
Eh, ano, binigay, naglinis din kami dito sa may kanto.
Oo.
Binigay yun sa kanya. Kaya, oo, doon sa anak ko.
Binigay.
Yung naka 700 siya.
Oo. Sa akin yun.
Ah, yun.
Sa akin yung galing.
<laughs> Tanda ko na yun.
Dapat dati yung mga hindi mo na ginagamit, ipakilo mo na yan. Kung meron dyan nag-iikot-ikot para pag naglinis,
Nasabi ko baga sa inyo, babalikan kita kung kulang ako.
Oo, oo.
Oo, bumalik ako nun.
Mm.
hindi gaanong makalat. O pa nagkalas ng bahay.
Mm. Ay, wala kasi ma'am akong time din. Tako ng trabaho ng asawa ko, trabaho ko din.
Oo.
Kaya sabi ko nga, kaya ako nga rin, nung September, kailan lang din, nagkasakit din ako, na ospital ako, nagparalutab ako ng dugo, gawa ka na pulmon ako sa kauuling.
Sabi ko nga kay
Ah, uling.
Oo.
Talaga mangyayari talaga yun kasi.
Kaya sabi ko nga, ang hirap ka ako ka sitwasyon ng buhay, pero mas kawawa man si Kuya Kaloy talaga, kaya pinagrekomenda ko siya sa inyo.
Oo. Ano po, kapitbahay lang yun talaga.
Magkapit bahay nilang po.
Kaya, ano, kawawa man talaga.
Kawawa man talaga, kaya
Tingnan mo tayo. Sa lalong, sila mo tinan mo, sa katagalan ng panahon, may nagmamalasakit din pala sa inyo.
Mm. May naawa din. Siguro, may nagawa man si tatay nung panahon.
dahil man, naaawa po talaga ako kasi palibasa, lumaki akong walang magulang.
Oh.
Ah, kaya pala.
Gusto kong makapiling ang magulang ko. Namatay na lang yung magulang ko sa Bisaya, hindi ko talaga sila nakita.
Parang
Saan ka po sa Bisaya?
naghanap ka na lang ng sarili mo.
Southern Leyte, Maasin.
Saan?
Maasin, Southern Leyte.
Maripipi.
Maripipi mama ko.
Saan yun?
Sa Bisaya.
Maripipi Leyte.
Malayo yun sa kanya.
City na kasi sa amin.
Oo, malayo yun.
Pinakasentro yun sa amin.
Maripipi, ano yan, doon pa sa pinakadulo.
Mm-mm.
Kung city sa inyo, malapit kayo sa ano, yung sa magulang ng yung lolo mo.
Saan ka sa Gabok?
Wala na kami sa Gabok na sa Basod.
Dati po, si Chuputi kami.
O eh, may anak din ako. Kilala mo yung si Eric Padilla doon?
Hmm.
Si Eric Padilla?
Oo.
Si ano, si katabi nila Tianits.
Biyanan ng anak ko yun.
Bahay.
Ah, hindi pa kami namimigay diyan sa Sitio Puti.
Oh, biyanan ng anak ko yun.
Kabiyanan ng anak mo.
Oo.
Sitio Puti o Gabok?
Ang anak mo ay si Ridelin.
Rina.
Si Rina.
Oo. Ang asawa niya ay si Eric Jr.
Sa Gabok yun. Hindi Sitio Puti.
Si Chuputi.
Si
Ah, Sitio Puti.
Si Chuputi talaga sila.
Chuputi, si Eric nga. Si Eric, si Eric.
Sino Eric?
Yung katabi natin, ano mga pisit?
Oy, taas ng boses mo.
Yung ano, yung tinatawag na puludong.
Ay, di ko yung kilala, te.
Eric, walang ibang.
May sisingilin nga ako dyan sa ano eh, sa dyan sa Gabok, sa Sitio Puti.
Ang asawa niya si Dilin.
Kilala mo si Nita?
Hindi man ako taga roon.
Diaz.
Hindi.
Yan, sisingilin ko rin yan kahit